Abay grabe nga daw ang ilalakas ng team ng Los Angeles Lakers kung itong mga coaches ang kanilang makuha for next season. Well, I think malinaw na at alam naman na siguro ng lahat na si Coach Darvin Ham ay out na nga dito sa team ng L A Lakers. At hindi lamang siya mga idol dahil ang buong coaching staff under him ay tinanggal na nga rin ng team ng Los Angeles Lakers. Everyone is fired mga idol at wala ngang nakaupo ngayon currently sa coaching positions na itong L A Lakers. And well mga idol, dyan na nga nag-umpisa ang mga rumor kung sino ang maaaring pumalit dito nga sa head coach ng team ng L A Lakers. At ayon nga dito sa mga reports ay ito nga daw si Mike Budenholzer, Kenny Atkinson at si J J Redick at pati na nga rin daw si Ty Lue kung siya ay available na makuha nga ng L A Lakers ngayong off-season. At lalo na nga rin na nalaglag na ang L A Clippers ngayong araw matapos nga matalo sa Dallas Mavericks. Pero ang problema nga mga idol, matapos na lumabas ang mga reports patungkol nga dito sa L A Lakers na gusto nila itong si Coach Tyronn Lue, ay may lumabas din namang balita patungkol nga sa L A Clippers kung saan sinabi dito, the Clippers plan to pursue an extension with head coach Tyronn Lue. At pinaplano nga daw ng Clippers na i-block ang other teams from speaking with Tyronn Lue for head coaching vacancies. And well, ang ibig sabihin lang yan mga idol, parang pipigilan nga ng Clippers ang ibang mga N B A teams mula nga sa pag-i-interview nila dito kay Coach Tyronn Lue bilang pamalit na head coach ng kanilang team. And I think isa lang naman ang gustong pigilan dyan ng Clippers at yun nga ang team ng L A Lakers na talaga namang sobrang interesado dito kay Coach Ty Lue. So definitely not a good news para nga sa organisasyon ng team ng L A Lakers. Pero hindi pa rin naman natin sure at hindi natin alam kung ano ang mangyayari sa off-season. Ngayon nga itong Clippers ay parang medyo hindi nga maganda ang kanilang lagay. Itong kanilang superstar ay parang every year na lang ay laging injured at parang never na nga silang naging healthy para sa isang playoff run. At itong si Paul George abay parang nagpapaiwatig nga ng kanyang posibilidad ng pag-alis na sa Clippers. Abay talaga namang maraming uncertainty dito nga sa team ng Clippers na maaaring magresulta nga ng malaking pagbabago dito nga sa Clippers team. At syempre including na yan ang coaching positions nila. At kung papalarin nga daw ang team ng L A Lakers ay ito daw ang kanilang dream coaches na makuha nga ngayong off-season at ito daw talaga yung magpapalakas sa team ng L A Lakers sa upcoming season. Kung saan ito nga daw si Coach Tyronn Lue ang kanilang magiging head coach, and then ang kanilang mga assistant coaches naman daw ay itong sila J J Redick, si Phil Handy at pati na nga rin daw itong si Rajon Rondo. So on paper ay talaga namang parang napakataas ng I Q ng coaching staff or coaching lineup na ito ng team ng L A Lakers at talaga namang veterano at eksperyensado ng mga coaches at mga former players ang magiging kanilang ang coaching lineup kung mangyayari nga ito nga ang pinapangarap ng maraming fans ng L A Lakers. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.